<sighs> Hindi mo kaya umakyat, no? Akyat ka dun. Higa na lang ako. Tingnan si Peanut, oh. May lata, oh. <laughs> Panda. Kamsuni, iluwa. Kamsuni. Pagod ako. Snoopy. Snoopy. Kita niyo yan? Nakita niyo yung paa niya? Huh? Snoopy. Wait ka, di ba? Ay, may tik-tik. May tik-tik dun, oh. <laughs> Wala akong pasok bukas, guys. Laki na nga, Snoopy. Bukas punta kami sa vet. Papaturukan kita. Uy, shoutout. Jed Delo, Arp Arp, anyong. Kawag ni Peanuts. <laughs> Guys, may bagong technique. Ay, may bagong natutunan na siya, 'di ba? Sanay na siya mag-fetch, mga ganun. Tingnan niyo bago niya natutunan. Snoopy, Snoopy. Pakita mo sa kanila yung bago mo natutunan. <laughs> Guys, kumakasta na to. Kumakasta na to, dadami na lahi niya ito. <laughs> Pakita mo sa kanila. Uy, pakita mo sa kanila yung kasta mo. Kanina, kasta siya ng kasta eh, nang nandito si boss eh. Bili, bili, pakita mo sa kanila. Pakita mo. Ayun na, ayun na. Ayun guys, ayun na. Yeah. <laughs> Yo, yeah, baby. <laughs> Ah, sige na. Very good, very good. Okay lang, practice ka. Ay, ano pala yun? Ito pala yung maingay, oh. Garo, nakakatakot. Malaking uwang. Shh, itong ingay mo. Ay, gagong ingay. Parang tao rin eh, no? Ayun, oh. Shh, Panda! Panda! Gagi, kinuha ni Panda. Panda! Shh, tama na, huwag mo na. Uy, wag maawa kayo. Wag, wag, wag. Shh, Panda, wag ah. Ay, ano ba nangyari? Panda, wag! Shh, Panda, wag! Shh.
Shh! Isa! Shh! Nilipad na. Yun. Shh! Panda! Yung anak gusto rin tumulong yun. Shh! Isa! Ay! Ewan ko ba gagawin ni Panda, parang nilalabas niya talaga. Di ba ang talino ni Panda, no? Ah, nilalabas talaga ni Panda, guys. Shh! Tama na, tama na. Okay na, nasa labas na siya. Lipad na kasi. Gumawa kang guys, baka kagatin kasi ako. Panda. Okay na. Grabe si Panda talaga eh, no? Ayun, lalabas niya. Huwag ka dito, maingay ka. Sige na. Okay na yung Panda, very good na. Very good ka na. Lumipat ka dun, pataas. Bumabalik sa ilaw. Ayun, gusto niya sa ilaw, naka-attract siya sa ilaw. Sabi ni Panda, huwag ka dito. <laughs> Kaki, kinukuha ni Panda talaga. Pakatalino talaga nito eh, no? Hindi ka tatantanan niya ni Panda. Ayun, oh. Ang ingay. Ayun, oh. Kinukuha niya, oh. Huwag ka dito, maingay ka. Sasara ko na pinto. Ayun, nilayo niya na sobrang layo. Nilayo ni Panda sobrang layo. Hindi naman niya pinapatay, guys. Nilalayo niya talaga. Shh, si Snoopy! Huwag mo na, Panda. Eh, huwag na. Akin na. Shh!